Hey, hey, hey! Iayos natin! Ang lakas ng ulan. Ayan oh, yung bunga oh. Nayurakan na yung ano, yung ating lettuce. Patay ka ngayon. Kabawi man lang. Ito pa isa oh. Ayan pa oh. Ayan pa oh. Pero na mga kabayan, walang tigil ang buhos ng ulan. Aayusin ko na sana tong ano yun. Yung natumbang trelis natin. Tapos tong kanal oh. Lakas ng tubig. Puro ano. Ayun oh. Puro lupa. Maliliit na bato. Kaya ito ay nagbabaha doon. Ah, check check tayo. Inspection. Ayan, oh. Lakas, oh. Galing yun doon sa taas ng bundok. Ano kaya gagawin natin dito? Ayan, oh. Nagkaloko-loko. Ah! Nagkatumba-tumba yung sitaw natin, oh. Talagang mukhang kinakailangan talaga ng trelis to. Ay, ng trelis. Ng support. Ayun, oh. Yung bunga, oh. Nababasa. Saan kaya natin ilagay? Lagay natin sa gitna. Hirap maggawa ngayon, ah. Hirap magtrabaho, ah. Hawak tayong payong, eh. O, may salagubang, oh. Pak! Ginagawa mo. Iayos natin, iayos. Sa gitna natin ilagay. Yan, sa gitna yan. Para kabilaan yung ano, sampa ng ating pipino. <clears throat> Excuse me po. Ayan o, nagtsinelas na ako. <laughs> Hey! Hey, hey, hey! Iayos natin! Ang lakas ng ulan. Ayan o, yung bunga oh. Anong dulo na ito isang to? Naku, nabali ito. Baka mamatay ito ah. Ano ba ang, ang dulo na ito? Naku.
Kailangan yata natin ng ano. Kailangan natin ng ano. Tawag dun. Kuha tayong cutter. Okay na, ito na. Ang haba ng cutter natin, no. Eh, eh. Nangati agad ako dun. Ate. Putol. Naulan ba? Naulan. Naulan-ulan pa. Ayan. Natin ang camera. Naku. Tibay na maaasahan. Yan po. Hmm. Alisin lang natin sa gitna. Ayan, naputol nga oh. Kakauma. Lalagay natin sa gitna. Gitna dyan. Yan, gitna yan. Wala na eh, oh. Sira na rin natin ating ano eh. Ayan oh, ito lang maganda. I-adjust lang natin to. Yan. Para paglalatag natin ng ano eh. Okay. Ang ganda ng ano eh. Ayan oh. Ganda. I-ayos na natin. Huwag natin apakan. Ayan oh, nagtumbahan yung ating ano. Lalagyan natin ng ano yan. Support. Lang, hirap pa. Hirap gumalaw. Yep. Yan, lagay natin sa gitna. Ang bigat ba? Yero pala to, yero. Yan. Oops, sumabit, sumabit. Sumabit, baka masira pa. Hirap, hirap. Wala na, yan na. Ganyan na lang. Hmm, yan. Nayurakan na yung ano, yung ating lettuce. Lettuce siya. Saka natin ilalagay itong support. Forma, saan kaya nakakuha ng support ko? Ano? Parang ano to ah. Ano ba magandang estilo dyan? Maganda kasi. Mhm. Yan, yan lang. Ganyan. Kabila. Ito. Naku! Namatay oh. Ayan oh. Ang ating lettuce. Kakatanim lang natin, namamatay na. Natutumba. Yung isang support, lagay na natin. Malamok ah.
Paano baga? Paano baga ang magandang diskarte dito, mga kabayan? Tutumba, matutumba. Tagilid natin ng ano. Yan. Okay, ganyan pala eh. Yan naman pala eh. Oo. Kaya lang, mahirapan na tayong dumaan dito. Gawa nito. Saan ba nakaturok yun? Oops. Okay, okay. Mukhang mahirapan tayo magkasundo dito ah. Ayan, oh, di ba? Malakas pa rin eh. Kailangan magpayong. At mamayang gabi pa tayo dito. Tayo may over tea. Linisin natin, oh. Bagsakan na. Bagsakan na sanga. Matira na lang matibay sa ano. Lettuce. Matirang matibay. Akyat, ha. Akyat natin siya mga kabayan. May lamok, may lamok. Inaatake tayo ng lamok. Ayun, oh. Dumihan na siya. Oo nga pala, may tali nga pala to. <clears throat> Oo, oo nga pala. Pulupot natin yun, naputol yung dulo niya. Ayan. Oops, ang hirap. Kumapakan natin yung puno. Tali lang natin. Ikaw na ang bahala umakyat ha. Ayun oh. May bunga siya. Kaya lang madumi eh, oh. Nadumihan. Ito, magkahiwalay ba to? Magkasama. Kasama. Oh, ang dumi. Buhusan kaya natin para malinis-linis. Oh, lusot natin dito para ano. Tapos yung kanyang vines. Yan, oh. Dali. Simple. Hugasan natin mamaya. Buhusan lang natin ng tubig. Huwag ka na mabali. Ito naman isa. Ito, ito. Ito, may tali na to. Oh, yun, no? Ito yung tinali natin eh. Ganyan din lang naman ang gagawin natin na yan. Oops, tali.
Heh. Hirap farming, oh. Tapos wala kang cameraman. Naputol din yung dulo nito pala. Hmm, tali na natin. Dito na lang sa baba. Ayan. Ikaw na bahalang ano ha, kumapit. Ayan, lamok oh. Hmm, patay siya. Kapit ka ha. Naku, kinakagat ako sa paa. Minalakas na naman ang ulan. Yun, oh. Ito lang. May isa pa, oh. Ito, oh. Pero magkasama lang yan. Isang puno lang yan. Wala ka nang makyat ha. Yo, no. Ito naman isa. Hindi pwede. Lamok. Ito. Ito, ang dulo, oh. Ito yung mahaba eh. Madali naman siguro pakapitin tong isang to. Ito yung naputulan natin eh. Tatayong tali. Eh, sampay ko na lang pala to. Ang haba naman eh. Oo nga pala. Yun, no. Ikaw na bahalang humarap sa araw ha. Basta isampay na lang kita. Yan, no. Pagtumbahan nyo ate sitaw, oh. Yan, lamok. Yung vines, yung vines. Hmm. Lagyan natin ng ano yan, support. Ayun, no. Tumba rin. Ay, lamok. Ano naman sa kabila. Tingnan natin kung meron. Ganun lang din eh. Dapat pala dyan lang ako dumaan eh. Meron pa ba? Isa, dalawa. Ito oh. Nasaan to? Ito, ito lang to oh. Ito lang oh. Ito yung maraming bunga. Yan oh. Kapit ka ha. Kapit. Mabigat pa naman to. Ano natin pakapitin to? Lusot natin dito. Lusot natin. Lusot. Lumusot ka. Ah, sa baba natin lusot. Yun. Good idea. Oh, ha?
Huwag ka mababali. Huwag ka mababali. Teka lang. At panay ang kagat sa akin ng lamok, oh. Busog na busog na. Lobo na tiyan na na. Ay, nabali na. Uy, sana yan. Na disgrasya. O yan, no, nabali. Ay, nako, buhay. Dami pa namang supang, oh. Ba naman, boy. Sayang. Lamok kasi eh. Mga lamok pa to eh. Pasaway. Tali na natin. Ang lamok, mga kabayan. At ako'y nangangati na. Ayun, oh. Ano? Kagat-kagat ako, oh. Patay ka ngayon. Kabawi man lang. Ito pa isa, oh. Ayan pa, oh. Ayan pa, oh. <clears throat> Kate. Tanghaling tapat eh, nagkakagatan eh. Wala na ba? Ito pa eh, oh. Saan to? Saan ka? Oo nga pala. Mahaba pa to pala. Ayun, oh. Sampay natin to. Mahaba, oh. Wala ang tali. Sobrang haba, wala naman tali. Ay nako, ay nako, hindi pwede. Masira. Hindi pwede. Yun na, kinagat na naman ako ng lamok. Ate. Meron pa bang nakabagsak yan? Wala na, ito na lang. Ah, kulang sa hatak. Bali ba'y tinali ko na. Baklas ulit, baklas. Kulang pa sa hatak. Hirap ng buhay. Sasaka. Ay, go. Angat ka, angat. Buha ng dahon eh. Makalusot. Ayan o. Mm. Ano, dami pa naman bunga na ito. Mm, putol na naman. Ish. Ish.
Ayos. Yun lang pala eh. Okay, nakaangat na. Pero wala na tayong payong ha. Wala tayong payong. Kate. Ayun, lamok. Hmm. Ay go. Ay go. Ang ating ano. Okay na. Talaga mabigat mga kabayan. Kaya pala bumigay. Kaya pala bumigay ang ano. Tala. Ayusin pa natin ng konti ito. Kulang sa tali ito eh. Oops! Huwag ka na masira. Hmm. Talian natin. Buhol natin to. Pati na makati. Pati at gawa ng lamok. Iangat pa natin. Excuse me, payong. Nagbalblag ako. Yan. Okay na yan. Pwede na siguro yan. Sasampay natin yung ano rito. Dahon. Oo nga pala. Buhol natin dito. Kita sa camera natin ah. Gawa ng payong. Excuse me, excuse me. Excuse me. Ang kate. Disaster. Ang pangyayari. Yan na yan, ano. Yan lang naman ang dapat natin gawin. Okay. Ayun oh, nagtumbahan. Naku, na-disgrasya. Gawa na lang natin ng ano. Ganyan na. Ah. Okay, o, kamusta na ang palaya? Okay na ba? Nakangat na lahat? Tulin natin to. Ayun oh, may bunga pa rito oh, sa baba. Mabigat kasi. Sa susunod, oh, di ba? May susunod pa naman eh. Okay na. Yan na mga kabayan. Inaangat lang natin yung bumagsak. Ayan. So, susunod na natin gagawin yan. Sunod-sunod ang ulan ngayong linggong to. Hanggang next week pa yan. Oo, ikaw, ang palaya, okay ka lang ba dyan?
Ayun oh. Buti nalagyan ko ng ano, plastic. Tingnan natin yung bunga rito ano. Ayan oh. Yung sinasabi ko sa inyo. Para may bumabanat. Dalawa pa naman. Kaya inunahan na natin ang balot. Yan lang mga kabayan ang ano, ating may bablog ngayon. Ayan oh. Namumulaklak na yung ating okra. Saka yun, bumagsak na pipino. Saka na natin talian ng, lagyan ng support. At tingnan natin dito kung may mahaharvest na naman tayong talong. Nakaharvest ako ng dalawang talong. Uy, ang dami ng hinog oh. Yun oh, may isa dun oh. Isa. Ayun yung kamatis, naglalaglagan lang yan. Hindi niya kinukuha. Oops! Oops, kamatis. Oh. Ang pangit ng kamatis. Makikiraan po. Yun oh, laglag ah. Laglag lang ano. Silong. Isa. Maliit pa yung isa. Maliit pa, maliit pa. Isa pa lang. Okay na yan mga kabayan. Hanggang dito na lang muna tayo. Huwag magsasawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Buhay Korea. Buhay Probinsya. Bye!